It's my life.
Lazy, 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 lazy.
It's my life.
I got dirty, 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 dirty.
Hello guys! So ayun, kamustang, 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 kamusta sa inyong lahat at welcome back again dito sa ating channel. So on today's video, syempre, pampaswerte po tayo ngayon. At napakasimple lang ng pampaswerte ang gagawin natin. And for sure, very effective to para sa mga naniniwala at sa mga hindi naman is okay lang. So kanya-kanya tayo paniniwala, pero kung itatry nyo, wala namang mawawala. Di ba po? So, dito sa pampaswerteng gagawin natin is gagawa tayo ng ritwal para tayo ay laging may pera, magkaroon ng maraming maraming pera at yung ating tahanan is punong-puno po ng biyaya. So, ayun po ang gagawin nating ritwal for today para sa ating pampaswerte na isi-share ko ngayon mga guys. So, ayun. Ang kailangan lamang, so mga kailangan, baso. So, kung may baso kayong plain, babasagin, hindi po pwede yung pa-plastic. So, bawal yung plastic. Hindi masayang kasama ang plastic. But anyway, kailangan natin ng baso. So, ito lang po yung baso na meron ako, malalaki kasi ako magbaso. Ganun din yung mga cup ko malalaki. So, kailangan natin ng baso, guys. So, maganda nga po yung baso nyo is huhugasan nyo and then tutuyuin nyo po sa sikat ng araw. So, much better yun. So, since demo ito, so, isipin nyo na lang na naibilad ko na ito sa sikat ng araw. So, ayan. Basong clear, malinis. So, ayan, walang laman. And then, bukod sa baso, kailangan din natin siya ng luya. So, dalawang luya. Ayan. Hindi naman kailangan na sobrang laki, sobrang liit. Basta kailangan dalawang pirasong luya. So, ayan po yung mga luya. And then, kailangan din po natin ng sugar. Diyan. So, ano ba ito? Cooking show. So, hindi po. Pampaswerte po yung gagawin natin. So, kailangan po natin ng sugar. Bahala po kayo kung gusto niyo ng white. Pero ako, mas gusto kong gamitin yung wash o brown sugar. So, ayun. So, ayun guys. Ito na po yung mga kailangan. So, ang paraan para sa pag-uumpisa ng ating ritwal, yun na nga, yung baso is kailangan hugasan and then patuyuin sa sikat ng araw. And then, pag natuyo na yung baso ninyo, ibinilad ninyo sa labas sa sikat ng araw, then okay na, natuyo na si baso, ilalagay po natin yung luya. So, patayo.
Patayo, ayan. Ayan. Patayong ilalagay. Pasensya na, no, medyo nag-aano-ano yung baso ko. Pero ayan po siya, nakatayo ang luya. Ayan, wala akong available na baso na sobrang clear. Pero babasagin po kasi kailangan natin. Since demo ito, so pagbigyan nyo na ako sa baso ko. So, as you can see, nakatayo po yung mga luya sa loob ng baso. So, ayun, pag ang luya po ay okay na sa loob ng baso, ayan, paulit-ulit kong pinapakita. Ayan, dalawang luya yan, magkapatong po sila sa loob ng baso. Ang isusunod nating ilagay is yung sugar. So, dapat ibuhos eh. Pero since demo ito, papakita ko po sa inyo yung sugar. At habang inilalagay nyo po itong sugar sa baso na may luya, is kailangan nyo pong usalin itong ritual na gagawin natin. Kailangan nyo pong sabihin ito. So kung kayo ay Katoliko, ako kasi mas advice ko kung Katoliko kayo o kung nagko-cross, nagsa-sign of the cross kayo, like yung sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, so much better umpisahan natin sa ganun bago natin bigkasin yung para sa ritual dito sa ating luya at asukal. So ayun. So habang inilalagay po natin yung sugar dito sa ating baso, ganyan, is ayun. Banggitin niyo po ito 3 times, okay guys? 3 times. Mula sa araw na ito, ang ritual ng luya at asukal ay magdadala ng maraming pera at biyaya sa loob ng aming tahanan. Mula sa araw na ito, ang ritual ng luya at asukal ay magdadala ng maraming pera at biyaya sa loob ng aming tahanan. Mula sa araw na ito, ang ritual ng luya at asukal ay magdadala ng maraming pera at biyaya sa loob ng aming tahanan. So, ayan na po ang ating asukal at luya. Then, okay na po ito. Ayan po. Makikita pa rin naman yung luya. As you can see. So, pwede nyo namang <laughs> pwede nyo itaktak. <laughs> So, ayan. Nandiyan dyan po yung luya, guys. Ayan, sa loob. So, ayan. Yung binanggit ko po, na uusalin ninyo habang inilalagay ang sugar dito sa loob ng baso na may luya is makikita nyo sa screen. Ilalagay ko siya. So, yun yung mula sa araw na ito, ang ritual ng luya at asukal ay magdadala ng maraming pera at biyaya sa loob ng aming tahanan. So, kung uusalin nyo yun guys, yung aking binanggit na yun in 3 times, Pwede nyo po yung pabulong. Huwag po yung nakasigaw kagaya ng ginawa ko. Kasi since demo ito, kaya ako po ginawa na marinig nyo. Pero mas okay pong banggitin yung binanggit ko kanina na parang dasal o ritual na yon is pabulong. Hindi pong seryoso kayo, namnamin nyo pong mabuti. At kailangan galing sa puso. At kung gusto niyo yung ginagawa nyo, ipakita nyo na talagang may hatid na swerte, yung pampaswerte ginagawa nyo, guys. So, ayun, yun lang po. So, mula sa puso, taimtim na pagdarasal, yun po ang kailangan. At kung naniniwala kayo, gawin nyo po. Kung hindi naman, eh wag na kasi sayang naman. Sayang ang sugar, sayang ang lahat ng bagay. Hindi ka naman naniniwala. So, wag mo nang gawin. Pero kung naniniwala ka, banggitin mo po yung mula sa araw na ito, ang ritwal ng luya at asukal ay magdadala ng maraming pera at biyaya sa aming tahanan. Pabulong lang po. Yung pong ninanamnam ng inyong kalooban. So, ganun po yung dating, okay? So, hindi po kagaya ng <laughs> ginawa ko na sumisigaw ako dito sa bahay kasi gusto kong iparinig sa inyo. Pero sabi ko nga, makikita nyo po sa screen yung pong binanggit ko na yon. Then, after that, okay, move on na tayo doon sa sinasabi ko. Ilagay nyo po ito malapit sa pinto. O, kung mas okay sana sa harapan, kaya lang baka matabig, sa gilid ng pinto, or pwede rin po sa altar. So, ayan. So, ito po ay sa naniniwala is makakatulong at syempre, kung naniniwala ka, talagang papasukin ka ng swerte. Kung hindi naman, okay, wag na, 'di ba? Wag na. At syempre, una sa lahat guys, kay Papa Jesus pa rin po tayo magpapasalamat, hihingi ng tulong. At sabi ko nga, lahat ng pampaswerte na sinishare ko is gabay lang po para po sa ating pang-araw-araw na buhay. So, pero, i-prioritize nyo pa rin po na ilagay sa ating buhay ang ating Panginoon at siya pa rin po ang tutulong sa atin sa araw-araw nating pangangailangan. So, kailangan nyo pa rin pong magsipag, magtrabaho at hindi maging tambay kasi hindi rin kayo suswertehin kung magiging tambay lang po kayo dyan sa paligid at dahil ginawa niyo yung ritwal, akala niyo swerte na. Kilos-kilos din, galaw-galaw para pumasok yung swerte. So, ayun guys. Lahat naman po ng sinishare ko is tinatry ko rin po sa aking sarili at kung nag effect naman siya, may mga magandang bagay nangyayari, is ginagawa ko rin po siya ng video para ma-share ko naman po sa inyo guys. So, ayun, hanggang dito na lang ako'y magbababu na. Bye-bye po sa inyo lahat. So, ayun, kita-kits na lang tayo sa susunod kong video dito sa ating channel, Liz Cu. So, see you sa next video. Bye-bye, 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 bye-bye.